For today's video mga abyan ay gumawa naman tayo ng pugaran ng ating mga alagang manok at pato mga abyan ano. Kasi kinukulang tayo ng pugaran mga abyan, may mga nangingitlog na tayong pato at meron na rin tayong nangingitlog na mga manok. Pagka minsan sa isang pugaran ay uh, nag-aagawan ang dalawang uh, inahing manok natin mga abyan ano. So gawa tayo ng uh, bagong uh, mga pugaran mga abyan ano, kahit dalawang piraso lang. Ito nga pala mga abyan ay isang box ng uh, speaker mga abyan ano, linagyan ko lang ito ng division sa gitna para medyo lumiit-liit yung space mga abyan ano, kasi masyadong malaki, mahaba. Linagyan ko ng plywood sa gitna para medyo lumiit-liit yung space nang hindi naman magkalat yung itlog. In case na maglimlim na yung mangingitlog dito mga abyan ano. So ayan, ilinagay natin dito. Dating brooder ko ito mga abyan ano, pero gamitin na lang muna nating paitlogan para safety kasi hindi ito mababasa dahil may trapal mga abyan ano. At uh, linagyan ko yan ng karton mga abyan ano. At ayan o, linagyan ko rin yan ng fake na itlog mga abyan ano, para dyan sila uh, mangingitlog, makita nila yung fake egg. At ito nga palang isang pugaran ko mga abyan ay uh, linagyan ko ng uh, ayan yung damong tuyo na mga abyan ano, para komportable yung pato na nangingitlog dito. Pato kasi ang nangingitlog dito mga abyan ano, bali apat na na piraso yung itlog niya. So lagyan natin ng uh, damo na tuyo para ayan o, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, apat na. Ibig sabihin, apat na araw na siyang nangingitlog itong isa nating pato mga abyan ano. Mabilis kasing mangitlog yung ating uh, pato mga abyan ano, dahil sa teknik na ginagawa natin mga abyan.
Ito isa.
At uh, yung natira nating uh, damong tuyo, ilagay naman natin dito yan sa ating um, pugaran na box na ginawa natin mga abyan ano, lagyan din natin. Medyo kuhain lang natin yung mga maliliit para yung mga magagandang klase lang ang mailagay natin mga abyan ano. Ayan, lagyan natin ng uh, saping damong tuyo para pag may sapin kasi na damong tuyo mga abyan ano, yung mga inahing manok at pato ay parang nahihikayat sila na dyan sila mangitlog mga abyan ano, dahil magandang upuan dahil may uh, tuyong damo mga abyan ano. Ayan, lagyan natin ng fake na itlog mga abyan para pag nakita nila yan, akalain nilang itlog, maiinganyo sila na dyan sila umupo upang mangitlog.
Okay na? May isa pa.
So ayan mga abyan, maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta hanggang sa muli kong video. Please follow for more videos.